Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ang tatalakay na naman natin ay ang Suratul Ma'un. Ang Ma'un ay ang konting tulong o ang Ma'un ay ang mga kagamitan na pwedeng maitulong sa kapatid mo. Yan ang Ma'un. Ang Ma'un ay pangkalahatan na bagay na maitutulong mo. Mga gamit sa bahay, mga gamit na pwedeng makatulong sa kapatid mo. Yan ang ibig sabihin ng Ma'un. So hindi po siya particular na gamit, kundi particular na maitutulong mo sa kapatid mo. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
بسم الله الرحمن الرحيم.
sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin at ang pinakamaawain.
أرأيت الذي يكذب بالدين
Nakita mo ba ya Muhammad silang, ta- silang mga tao na pinasisinungalingan nila ang araw ng paghukom? Nakita mo ba ya Muhammad ang mga tao na yan, ng katangian nila ay hindi naniniwala sa araw ng paghukom? Itinatakwil nila, sinasabi nila wala namang impyerno, wala namang paraiso. Bakit pa, bakit pa ako sasamba sa Allah? Bakit pa ako gagawa ng kabutihan? Kumbaga, kanya-kanya na tayo. Aso, uh, pagpukusan mo ang sarili mo, pasabi na, mind your own business. Mag-focus ka sa sarili mo. Ang atupagin mo ang sarili mo. So yan yung pukusan mo yung sarili mo. Ibig sabihin, pinasisinungalingan nila ang araw ng paghukom at ayaw nila itong paniwalaan. Kaya nakita mo ba yung Muhammad, ang tao na yan na pinasisinungalingan nila ang araw ng paghukom? Ano pang katangian nila? Yung mga tao na yan na pinasisinungalingan nila ang araw ng paghukom, hindi naniniwala na may, may araw ng pag, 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 uh, pagtutuos, araw na kung saan kukwentahin ang mabuti at masamang gawa natin. Ito ang katangi, isa sa katangian nila.
فذلك الذي يدع اليتيم
Silang mga tao na itinatakwil nila yung mga anak, mga ulila. Inaabuso nila yung mga, mga ulila. Yung mga tao, yung mga bata na namatay ang kanilang tatay, wala silang pakialam. Hindi nila tinutulungan. Inaabuso nila. Pinapabayaan nila yung mga ulila. Inaagawan pa nila ng kayamanan. Dahil namatay ang tatay niya, kinukuha niya ang kayamanan. Kasi bakit iniisip niya, wala namang araw na paghukom. Kaya yung ginagawa nila sa mga yatim, sa mga ulila, pinapabayaan nila. Alladhi, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Dahil sila na mga tao na yan, pina, pinapabayaan nila mga ulila, inaabuso nila, pinapabayaan nila, hindi nila tinutulungan.
ولا يحض على طعام المسكين.
At maliban pa doon, hindi sila nag-i-encourage na pakainin ng mga pulubi at mga mahihirap. Hindi sila nagdada'wa, hindi nila sinasabi sa mga tao, tulungan yung mga mahihirap, tulungan yung mga humihingi ng tulong. Hindi sila nag-i-encourage ng ganun. Bago sabihin nila, itaboy niyo, pa- paalisin mo yung mahirap na yan, pulubi na yan, huwag mong tulungan. Nakakahiya, ang dumi. So yan yung katangian nila. Ang mga tao na yan, na hindi naniniwala sa araw ng paghukom. Ang mga miskin, Wala silang pakialam. Pag humingi ng tulong sa kanila, sabi nila, para saan? Tutulungan kita. Magtrabaho ka din. Subhanallah. Hindi sila nag-i-encourage na magpakain sa mga miskin at mga mahihirap, mga dukha, hindi sila tumutulong. At wala, maliban sa hindi sila tumutulong, pinagtatabuyan nila, hindi pa sila nag-encourage na, oy, tulungan niyo ito yung mga mahihirap. Subhanallah, yan ang katangian nila. Pagkatapos nung sabi ng Allah,
فويل للمصلين.
at kapahamakan, kasawian, at mahuhulog na sa bangin sa impyerno silang mga nagsasagawa ng sala. Dito, hindi pa tapos ang tafsir niya. Kasi sa pagtatafsir ng Qur'an, hindi ka dapat titigil dito. Kasi mubaham pa yung aya dito, hindi pa siya na-explain ng mabuti. Kasawian at kalugian sa silang mga taong nagsasagawa ng sala. Fawailul lil musallin. Anong, bakit sila mapapahamak? Bakit sila mahuhulog sa bangin sa impyerno? Anong katangian nila?
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Na kapag itatayo nila yung sala, ay pinapabayaan nila yung oras. Pag sila ay magsasala, pinababayaan nila yung oras ng sala. Bakit? Halimbawa, ang duhur alas dose at ang asar ay alas tres, inaabot sila ng alas tres bago sila nagsasala ng duhur. Ibig sabihin, pag nagsasala sila ng duhur, inaabutan na sila ng asar. Ito yung pagpapabaya sa oras. Kasi po, kapag hindi ka pa naman inabutan ng asar, wala ka pang kasalanan. Halimbawa, ang duhur is alas dose, alas tres yung asar, at nakapagsala ka alas dos, wala ka pang kasalanan doon. Ang tinutukoy dito na pagpapabaya ay inaabutan sila ng susunod na oras ng sala, saka sila nagsasagawa ng sala. Yan po yung tinatawag natin na pagpapabaya ng, ng oras ng sala. Kaya ang taong nagsasagawa ng sala, mga kapatid, ha, ito nagsasagawa na ito ng sala, pero pinapabayaan niya ang oras ng sala, paano na lang kaya ang hindi pa nagsasala? Yun ngang nagsasala na nagpapabaya ng oras, nahuhulog sa impyerno. Napapahamak at kasawian para sa kanya. Samantala nagsasala na yun pero wala nga lang sa tamang oras, inaabutan siya ng mga susunod na oras ng sala, ay mapupunta pa rin sa impyerno. Paano na lang kayo nagsasala na? Ay hindi na nagsasala. Subhanallah. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagkatapos nun,
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
kasi ang mga tao na ito, hipokrito ang katangian nito. Alladhina hum yura'un, nagpapakitang tao lang eh. Magsasala lang sila sa tamang oras, pag makita nila maraming tao, pwede silang puriin. Pero pag wala ng tao, pakitang tao na sila, magbibigay ng sadaka, pakitang tao na sila, magsasagawa ng sala sa oras ng sala kuno. Pero ang totoo niyan, kasi ang katangian ng hipokrito, ang hipokrito nagsasala pa rin naman. Kaya lang ang katangian nila, wa idha qamu ila salati qamu kusala. Na kapag itatayo nila yung sala, ay tinatayo nila na tinatamad sila. Yan ang katangian ng mga hipokrito.
Kasi pakitang tao lang eh, pag nagsasala kasama mo kuno, nagtatahajjud, nagtatarawi, pero ang totoo niyan, hindi naman talaga totoong nagsasala yon. At ang pinakamabigat na sala sa mga hipokrito ay ang salatul isya at ang salatul fajar. Yan ang pinakamahirap sa kanila. Kasi hindi naman talaga bukal sa kanilang puso yung pagsasagawa po ng sala. Pagkatapos nun, nakatangian nila sila hipokrito, وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. At pinipigilan nila yung mga tao na magbigay ng tulong. Sabi niya, huwag mong pahiramin ng kaldero, huwag mong pahiramin ng kutsara, huwag mong bigyan ng tubig, huwag mong pahiramin ng bangko, huwag mong pahiramin ng kalan. Subhanallah, napakadamot. Ang mga taong ito na hindi naniniwala sa araw ng paghukom ay sobrang damot. Kasi pati pagpapahiram ng anumang gamit sa bahay, pati kutsilyo, hindi niya ipinapahiram. Subhanallah, napakadamot. So ito yung katangian ng mga tao na to. Huwag naman dumating sa punto na pati mga gamit mo sa bahay, hindi mo na pinapahiram. Ito ang katangian nila. Subhanallah, ilayo tayo naman ng Allah sa ganitong katangian. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.